What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Uy, bagong dance step, oh.
I like it, I love it, I want some more of it.
Zile zile, zile zile yo alerg, mile mile, mile mile pe mai.
Diba?
Zile zile, zile zile yo alerg, mile mile, mile mile pe mai.
Maganda, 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 lalaki ako sa inyong lahat. Ito, ito ah, nauuso yung ano eh, nauuso. Nauuso yung uh, I feel betrayed. <laughs> Akala ko ang uso ngayon yung ano eh, I invoke my right against self-incrimination, pero mas maganda pala ata yung I feel betrayed. Okay, mga bagong pasok natin dito sa JomAlone T V, kakawa two hundred thousand subscriber lang natin. Maraming, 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 maraming salamat sa inyo. Yes, nabuhay ulit ang aking dugo padating sa ating podcast. Shoutout sa lahat ng mga sponsors natin dito sa taas. Oh. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala natin sa JomAlone T V. Palakpakan naman dyan! Kaya kayo, pagka tinanong kayo kung uh, sa, sa sarili nyo, sasabihin nyo, nauso kasi I invoke my right against self-incrimination. Ngayon, sasabihin nyo na I feel betrayed. O, di ba? Ang ganda pakinggan. <laughs> JomAlone T V, tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan. <laughs> Panoorin natin to, panoorin natin to. Ang galing ni Isko Moreno dito. Nasagot niya na noong two thousand twenty-one pa lang yung mga pinagsasasabi nito. Ay, ito, panoorin nyo. Ay, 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 ay.
Hay, unti-unti na natin narating ang mga pangarap natin para sa mga Manileño.
Hinaan natin.
Kaya kailangan ituloy mo, ate. Kayang-kaya mo yan. Yorme?
Kayang-kaya.
Naman.
We feel betrayed.
Nga.
Kasi wala nung sinabi niya sa amin eh, hindi siya tatakbo eh.
May timer.
Diba? Right from the very beginning, sinasabi niya sa amin, huwag kayong makikinig sa mga chismis-chismis. Lahat yan, hindi totoo, hindi kami maglalaban ni ate.
At hindi naman ito sabi, sabi ko lang, panoorin ninyo lahat ng mga interview sa kanya. Lahat ng mga interviews, lahat ng sinasabi niya, gedli-gedli na siya, magre-retiro na siya.
Oo na nga.
So ano nangyari?
Oo na nga.
Eh lagi niya sa amin sinasabi, yung kanyang laway masasanla.
Sir, would it be fair to say na ito yung toughest battle compared to your party versus Erap, your party versus Lim?
Toughest because may emotional na in, may emotion na involved. Dahil siyempre parang tinuring namin siya na kapatid until now. 'Di ba? Ayaw namin magkasakitan. 'Di ba?
Nag-uusap pa rin kayo.
Yorme, hindi na. Nung huling usapan nga namin, yung kaninang binanggit ko, kaya lang ang problema, after that, kung ano-ano mga sinabi na nangyari na hindi naman totoo.
Sir, your appeal to Yorme?
Yeah. Reconsider. Well, to reconsider, di ba? Dahil sa totoo lang, until now, masakit sa amin to dahil parang kapatid namin siya eh. Magkakapatid kami, isipin mo, ilang pamilya ang nagkagulo-gulo dahil dito. Magkakapatid, mag-aasawa, magkakaibigan.
Nasisi pa si Yorme, oh.
Tapos ngayon, nakita mo sa council, nagkakagulo, nag-aaway-away, magkakaibigan. Di ba? Hindi lang sa loob, pati sa labas, kung ano-ano ng mga ang pangit at nakakahiya.
Nasisi pa, oh.
Ang daming tumatawag sa akin ng mga national figure. Kino-confirm kung totoo. Sa totoo lang, ang dami kong binitawang salita, hindi mag-aaway yan dahil magkapatid yan dalawa.
Bago lang to, ah. Parang August to, eh. Parang August twenty twenty-four.
Sa totoo lang, nahihiya po ako sa nangyari.
Utang na
Op! Yung uh, I Feel Betrayed ni uh, uh, Congressman Joel Chua doon sa One Manila. Thank you nga pala, yung video courtesy ng One Manila. Eh, parang August ata nila pinost. Oh, eh, etong sagot ni Yorme Isko Moreno. Advance mang isip to eh. Advance mag-isip eh. November twenty-four, twenty twenty-one. Oh, nasagot na yung mga posibleng itatanong sa kila Kong Chua, sa kay Mayora. Nasagot na ni Yorme Isko Moreno. Ito ah. Pakinggan natin.
loob ko sa taong bayan.
Mm.
Kaya kahit kakampi ko, aawayin ko kapag talipanda sa taong bayan.
Mm-hmm. Mm.
Kahit nakakampi ko sa politika, kasama ko kahit ngayon.
Mm. Oh.
Oh, nagtatanggal ako kahit kakampi ko kapag ka piniperwisyo tao.
twenty twenty-one yan, ha?
Kasi ang gobyerno, supposed to be, sinasandalan ng tao. Hindi yung kami-kami lang mga politiko ang mga uh, nagkakasunduan. No? Dapat ang pinagkakasunduan namin yung tao. Kaya never ako magdadalawang isip, never ako nga lalaban sa mga politiko, kalaban o kakampi, kapag ka sinasagasaan na interes ng tao.
Mm-hmm.
Because ang, ang naglagay sa akin tao eh.
Yes, correct.
I owe it to them.
Kailangan may boses sila sa gobyerno. Kailangan na meron na makikita silang pagmamahal. Hindi yung mahalan lang ng politiko. O sa akin, ano lang yun, incidental lang yun sa politics.
Galing. Galing.
Politics is part of it.
Mhm.
But it's all about governance. Now, if we cross that uh, crossroad, no, uh, intersection, at mamimili ako, ah,
Mhm.
Yan na yun.
kakampi sa politika o kapakinabangan ng tao, ay doon ako sa kapakinabangan ng tao.
Yan yun. Hmm.
And no ifs, no buts. And in fact, uh, Tony, eh, I paid the price for so many instances.
Mhm.
Oh, naku, Diyos ko, pinako ako sa krus ng mga kalaban ko sa politika. But that's, you know, part of uh, what you call politics.
Mm. Mhm.
Again, I don't owe them anything. I'm happy working with them as long as it's as long as it serves the purpose of serving the people. Mm. Pag hindi na doon papunta, ay lumalayo na tayo.
Okay. Okay.
And I'm not uh, uh, ashamed of that. And I will continue to do the same given a chance in the presidency. That includes my allies or political party mates.
Ayun. Okay. So malinaw ha. Basta wag lang nilang sagasaan ang kapakanan ng tao ay magkakasundo pa rin kayo ha.
Yes.
Ayun.
Oo.
Alright.
Kita mo yun? Galing. Ang galing, no? <laughs> Yung video na yon, November twenty-four, twenty twenty-one via D Z M M. Pero yung kinukuda nila Cong Chua sa kanila Mayor Honey Lacuna, twenty twenty-four. Di ba sabi nga ni Yorme, kung darating man, magkukrus yung landas na yon na kung kailangan papiliin ni Yorme Isko Moreno kung yung politics over taong bayan. Kasi nga sinasabi ni Yorme na taong bayan o taong Manileño yung nagluklok sa kanya. So anong gagawin niya? Sasagasaan niya ka-, kung talipandas sa taong bayan. Ayun na nga yung nangyari. Yun na, ang galing, no? Ang galing na, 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 na forecast ni Yorme Isko Moreno yung, yung, ah, yung, ah, mangyayari sa twenty twenty-four. Grabe, no? Taong Manileño, Manileño na yung nagsabi na, Yorme, bumalik ka na. Bumalik ka na. Bakit? Maybe hindi nila na-satisfy yung, ah, ginawa ni Mayora. At ayun na nga sinabi ni Yorme doon, no, nung nag-usap sila sa, sa Manila Underpass na ituloy mo, di ba? Ituloy mo yung nasimulan ko. Yun. Yun na yung sagot. Yun na yung sagot kung bakit nirere-, di, hindi, ewan ko. Ewan ko kung bakit hindi maintindihan. Taong Manileño na yung nagsabi at nag-request. Tama nga naman si Cong Chua eh. Oh, ledgi-ledgi na lang si Yorme, pahinga na, magre-retire na. Oo, oo nga, oo nga, oo nga. Alam mo, yung trabaho ng pagiging artista, hindi ko, hindi naman ako artista, kaya hindi ko alam. Pero sa the way na nakikita natin, Masarap, di ba? Masarap, hindi masyadong, walang masyadong uh, politika na usapan. Tapos host ka pa ng noontime show. Ang saya, ang sarap. Sikat ka pa, di ba? Pero ang kaso kasi, hinihingi na ulit siya ng Manileño. Ano ba naman? Mahirap bang intindihin? Mali ako napindot ah. Hinihingi na ng Manileño si Yorme Isko Moreno dahil marami na, marami na ang uh, nagrereklamo ng mga tiga Manileño at gustong-gusto nang pabalikin si Yorme. Kung pwede nga lang ngayon siguro eh. Baka pwede na eh. Baka although October two pa lang, eh, filing pa lang ng C O C, eh, nagmamadali at excited na yung mga Manileño. Hindi ko alam kung talagang nako, nag, nako, ewan ko ba. Grabe, grabe. O ito, basahin pa natin ha, galing kay Yuki Kawaii. Ah, tignan at pag-aralan maigi ang larawan. Mamaya papakita ko. Ang nasa gitna ang pinakapinuno na siya ang dapat maging ulo sa pagdesisyon. Pero may dalawang aso au, na nasa kanan at kaliwa niya na nagpapagalaw ng Maynila bukod sa pinuno. Papit ka ba lang ba niyan, pinuno? Bakit ang mga desisyon pabor sa dalawang aso? Pansinin ang numero sa dog ng, ng dog tag ng aso, dog two. Siya ang may dahilan kung bakit palpak ang palakad sa Maynila ngayon dahil sa kasusulsol niya kay pinuno at district dictator ng Manila's finest na walang ginawa kundi pag-initan yung mga kapulisan na wala namang kamalay-malay. Dog number three, multitasking ito. Huwag hawak ng North Cemetery, pati parking. Nako, hawak din niya. Tapos doble patong pa ang presyo. Diyos ko naman. Kaya pala, kaya pala, doble ang uh, parking fee sa Kamaynilaan. Diyos ko naman. O, hindi ako nagsabi na ito. Ha. Sabi ito ni Yuki. Ha. Magiging puppet na naman yan si Mayora kapag nanalo ulit yan. May dalawang aso yan na kaliwat kanan na totoong nagpapatakbo na Maynila. Si dog number two at dog number three. Ang giit pa niya, Isko Moreno Domagoso at Chi Atienza ang iboboto namin. Alright. Tapos ito pa, galing naman kay Don Marsing. Etong si Cong- Congressman na Uh, Chua, eh, sinusuka na daw. Noong buo pa ang Asenso Manileño, isa sa mga warriors ni dating presidential aspirant Isko Moreno Domagoso itong si Congressman Joel Chua ng ikatlong distrito ng Maynila na laging bukang bibig ni Kong na nagawa sa Maynila, magagawa sa buong bansa.
Pero bakit ngayon, ano nangyayari kay Cong Joel Chua? Kung ano-ano nang sinasabi mo, kesyo iniwan niya ang Maynila, tinraidor kayo, hindi kaya kayo ang hindi kaya kayo ang nagtraidor sa bayan kasi kung inayos nyo, ha, inayos nyo yung pamumuno nyo sa buong Maynila, walang Isko Moreno na babalik. Tama nga naman. Kaya tigilan nyo yung paninira nyo, imbis na asikasuhin nyo mo yung distrito mo, eh kung ano-ano ang ginagawa mo. Kaya sa mga batang Maynila dyan sa Distrito tres, ibalik nyo na ang serbisyo at alagang nyeto. O, ayon yan kaya Don Marsing, Diyos ko naman, ano nang nangyayari? I feel betrayed. Kaya tuloy si, Ko, si Isko Moreno eh, napapasayaw na Chihuahua. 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 Kawawa.
Huwag niyo kakalimutan yung congressman na yan, ha?
Tara. Chihuahua.
Yung tahol na tahol sa Kongreso. Nako, Diyos ko.
<laughs> Ay, nako, ang politika nga naman sa Pilipinas, napakarami. Well, hindi naman sa Pilipinas, no? Kahit sa ibang bansa din ata, may nababalitaan din tayo na talagang uh, samot-sari din ng batuhan, no? Personal and issues. Pero isa sa mga ata na pinakagrabe itong Pilipinas pagdating sa mga politics, talagang yung iba nga dyan convicted pero nakakaupo eh, no? Sana, sana ayusin yung lineup na yon na uh, sana yung mga mambabatas eh talagang merong it's either may alam sa law o talaga, talagang nakatapos ng law. Hindi lang yung basta-basta na <laughs> artista tapos pagdating sa, sa Senado eh kumakain lang. <laughs> Kasi kung ganyan lang, ganyan lang din, ah, wala na, kakamatayan lang natin to. Maniwala kayo sa akin. Kawawa naman yung mga Pilipino. Kawawa din yung mga O F W na nagsumi-, nagsusumikap sa ibang bansa, lumalayo, iniiwan yung pamilya sa Pilipinas para makapagtrabaho sa ibang bansa at para kumita ng sapat, maipadala. Pagdating sa ba, pagdating sa Pilipinas, minsan, minsan hindi na kilala ng anak, minsan may pamilya ng iba, di ba? O sobrang sakit na na. Biro mo, nagpapakahirap ka sa ibang bansa. Bakit ba nagpapakahirap sa ibang bansa yan? Kasi hindi nila makakuha dito sa Pilipinas yung talagang dapat na sahod.
ng, ah, magpapasustento sa mga kani-kanilang pamilya. Kaya sobrang kawawa ang Pilipino pag hindi pa natin inayos to at bumoto tayo ng mga matitinong tao o politician sa Pilipinas, kamamatayan na lang natin to tayo. Tapos yung mga anak natin, kawawa lang kasi syempre makiki-adapt lang sa sistema ng gobyerno ng Pilipinas na talaga namang ewan ko na lang, no? At hanggang sa mamatay na rin yung mga anak natin, ayun, walang nagbago. Kaya ngayon pa lang, kumilos na tayo. Iluklok na natin, tamang-tama, filing ng C O C ngayong buong October, October one to eight. Iluklok natin next year yung mga karapat-dapat na alam natin na hindi lang basta nagtatrabaho, kailangan meron ding malasakit sa kapwa-tao. Kilos na, kilos na, kilos na, kilos na. Dahil, uh, walang mangyayari kung, uh, kung talagang iluluklok lang natin yung mga hindi karapat-dapat dahil nabayaran tayo o dahil, uh, dahil kung ano man, no? Mas maigi, mas maigi na gaya ng ginagawa ko, kilalanin muna yung susuportahan natin na politician. Pe-, pe-, eh, pwede naman mag-, pwede naman kayo mag-background investigation, alamin kung saan nanggaling, kung may takot ba, number one, may takot ba sa Diyos? Kasi kung may takot sa Diyos yan at kumikilala ng Diyos yan, matatakot yan sa mga actions niya. O kaya mag-iisipan niyang maigi yung mga action niya, ihihingi niya sa taas kung tama ba yung gagawin niya o hindi. Uh, number one yun, gaya nga God first eh. O, hindi pa pwedeng, hindi kasi pa pwedeng will lang ng tao. Dapat His will be done. Diba? Yun talaga ang dapat na sundan at yun talaga ang dapat gawin at yun talaga ang magiging batayan natin sa pagpili ng mga uupo. At syempre, bilang tao, dapat yung responsibilidad, <clears throat> responsi-, responsibility niya sa, sa taong bayan, yung kakayahan niya sa pagdesisyon, yan ang mga isa natin titignan, di ba? Kaya pag-isipan niyong maigi yung mga iluluklok natin. Meron pa tayong mahabang, ah, panahon at buwan para pag-isipan yung mga iluluklok natin, no, di ba? Kaya nga nandito tayo eh, para uh, ipagtanggol yung mga isa sa mga nagugustuhan kong uh, politician, si Isko Moreno. <clears throat> Alam nyo, yung pagkakaupong mayor ni Yorme Isko Moreno noong uh, twenty nineteen, sobrang, sobrang tagal niyang hinintay yun. And I think na that was his time. Kumbaga, timing na ni God yun na mapaupo siya. Kasi alam natin yung history niya, lalo-lalo na yung mga tiga-batang Maynila na matagal nang gustong maging mayor ni uh, Yorme Isko Moreno, pero ang dami niyang pinagbigyan.
Mayor Lee, Mayor Lim Atienza, tapos si Erap pinagbigyan niya. Sabi nga ni Erap, isang termino lang siya, tapos susunod si Isko na daw yung, yung patatakbuhin niya. O ano nangyari? Tumakbo si Erap no, nanalo ulit, di ba? Kaya nagtakbo ng senador si Isko, kaso unfortunately natalo, di ba? Kaya yung pagkakapanalo niya noong twenty nineteen, time yun. Talagang timing talaga eh. Timing is everything. Kaya ako naniniwala ako na yung ambisyon ni Yorme Isko Moreno na maging uh, presidente, time will come. Time will come, makakaupo yan. Tandaan niyo yan, sinabi ko. I-record mo na, record na, naka-record na? Okay. Tandaan niyo yan. Kasi kung nakaupo siya ng mayor sa tagal niyang hinintay na panahon, makakaupo rin siya sa pagiging presidente. Siguro medyo hintayin natin at uh, time will come, talagang uh, makakaupo yan bilang presidente. Pero ngayon, dito muna, todits muna sa Maynila, di ba? Kasi kailangan pa siya ng Maynila. Talagang uh, mga seniors at saka mga Manileño na yung nagsasabi na, Yorme, bumalik ka na. Ha, yeah! Ah, di ba? Mga kayo, kung di ka pa nakapag-subscribe, syempre subscribe ka na tapos click mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga ina-upload natin at i-react natin. Meron tayong reaction sa lokal, meron tayong reaction sa national, at pwede ka rin mag-join ng membership dyan para naka-shoutout ka na dito. Maraming maraming salamat mga kayon. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.